So, for today's video, yes, tira. Inutusan ako ni Madam na pumunta sa Wellcome para ipalit itong coupon or i-redeem yung mga naipon niyang sticker. Pag ganito kasi pag bibili ka, may binibigay silang sticker. So, ang tips ko lang naman para sa mga baguhan or first timer dito sa Hong Kong, pag inutusan kayo ni Madam, kasi kadalasan, masyado silang slang, hindi mo naiintindihan yung mga words, yung mga wordings ng ano nila, yung mga pronunciation, ganun. So, tanungin nyo sila ng maayos or ipachat nyo sa kanila kasi yun yung may iba na hindi nila masyadong maintindihan yung the way ng pag-deliver ng mga wordings. Kaya tanungin nyo or ipachat nyo na lang sa kanila kung ano yung gusto nilang sabihin. So, andito na tayo sa loob ng Wellcome. Hanapin ko lang yung CSR nila para i-redeem ko yung coupon ni ma'am. Sabi ni ma'am, tumbler daw ang i-redeem ko. So, hanapin natin. So, andito na ako sa loob. Sabi ni CSR, December pa daw makukuha yung tumbler. So, tinawagan ko si ma'am para silang dalawa mag-usap. Ayun, pumayag naman si ma'am na December na lang yung tumbler makukuha. Oh, pauwi na ako.